Ang video na ito mga kaubayan ay tungkol sa high blood, sa high blood. Kung anong halamang gamot ang may kakayahan na gumamot sa high blood. Ito po, upo, upo mga kaubayan. Pero ito, itong upo na ito, mas mabi ay mas mabisa po ito, pa, uh, mabisa po ito sa high blood. Pwede mong ilaga, lagyan ng bawang at inumin mo, ulamin mo, ganun po. Pwedeng igisa mo, basta't lagi kang kumain ng upo. Pero ito po, itong gagawin ko ay isang pamamaraan na panggagamot sa uh, sarili kung high blood po ang isang tao. Ganito lamang po yan mga kababayan, ginagawa kong kilawin ito. Kasi yung kalahati nito ay linuto na ng asawa ko, ulam namin. Ito naman ay gagawin ko na kilawin. Kilawin naman po ito mga kaubayan. Kinakain talagang hilaw ito. Na, sa puno po. Pag nagpupunta po kami sa puno at nakakita po kami ng ganito na kamura na upo, eh, kinakain na po namin yan mga kaubayan. Ganito lamang po, simple lamang po ang paggawa niyan. Hinahati po na ganyan yan, ini-slice po. Ito, na-slice ko na po ngayon. Hiwa-hiwain ko naman po siyang ganyan mga kaubayan. Ito, nahiwa-hiwa ko na mga kaubayan. Titimplahan ko naman po siya ngayon. Titimplahan ko naman para magsilbing, para kilawin. Ito na siya. Titimplahan ko ng sibuyas, kamatis, at saka sili. Yan ang ititimpla ko mga kaubayan. Tapos asin. Yan. Konting suka. Naku po, ang sarap na nito. Kilawin na mga kaubayan, kainan na. Ganyan lamang po, simple lamang po mga kaubayan. Kilawing upo. Gamot, hindi po nakakalason to mga kaubayan. Ito po ay gamot. Isang uri ng paggagamot sa mga high blood, sa mga sarili po na kwan. Sarap.
Hindi nalingid sa ating kaalaman mga kaubayan, marami nang nakakaalam na itong upo ay isa ito sa mga uh, halamang gamot na matubig na may kakayahan na palabnawin yung malalapot na dugo. May kakayahan na pababain yung dugo natin. Mga kaubayan, may kakayahan na pang-cleansing. Lalong-lalo na pag ganitong hilaw po. Kasi mas lalong mabisa yan. Dahil sariwa po yan. Ako po'y kakain na mga kaubayan. Ang ulam ko po, ito. Kilawing labanos, kilawing mm, mustasa, kilawing upo. Kaya wala pong masama mga kaubayan, lalong-lalo na yung mga may, may mga karamdaman, kung subukan po ninyo na gamutin yung inyong mga sarili sa pamamagitan ng mga halamang gamot. Yung mga ipinapalabas ko po dito sa aking YouTube, sa, sa Facebook, sa aking page, puro mga halamang gamot po yan mga kaubayan. Panoorin po ninyo at sundin po ninyo yung mga itinuturo ko sa videos. Makakakuha po kayo ng pamamaraan ng mga proseso kung paano po ninyo gamutin yung inyong sarili. Sa pamamagitan ng mga halamang gamot na nandyan lamang po sa tabi-tabi, sa pamamagitan ng mga halamang gamot na nandyan lamang po sa palengke. Napakabisa po ang mga halamang gamot na yan pag alam po nating sundin yung tamang proseso. Hindi po basta nabalitaan po natin na ito halamang gamot na nakagamot sa ganyan at inom ka na lang ng inom. Kahit ubusin mo na yung halamang gamot na yan, kung hindi ugma, hindi tugma, wala sa proseso yung inyong paggamit, panggagamot sa inyong sarili, wala. Kaya marami sa mga nagbebenta ng mga herbal, kahit ubusin mo na lahat ng mga herbal na ibinebenta niya, nila, hindi gagaling niyang karamdaman na yan.
Kasi wala sa tamang proseso yan, mga kaubayan. Pero pag nasa tamang proseso yan, yung paggamit ng mga halamang gamot, sisiguraduhin ko po, yung high blood na yan, katulad ng ito, itong upo, yung high blood na yan, marami. Yung mga nagmi-maintenance ng gamot, high blood, diabetic, nanggagaling pa sa ibang bansa. Pero pag kami nang gumamot dyan, mga kaubayan, tigil lahat yan, yung mapagmi-maintenance ng mga gamot na yan. Kasi itinuturo namin yung matamang proseso kung paano gamutin yung sarili nila sa pamamagitan ng mga halamang gamot, mga kaubayan. Ganun po, hindi po basta-basta uh, uh, inom na lang ng inom. Nabalitaan natin na ganito, halamang gamot, nakakagamot na ganun. Inom ka na ng inom, ilagay po natin sa tamang proseso at sigurado, sigurado, mabisa po yan, mga kaubayan. Kaya nga, sa aking mga videos ay lagi kong ipinapaliwanag, ipinapaliwanag kahit paulit-ulit, mga kaubayan. Sana may meron kayong naunawang konti sa aking ibinahagi tungkol dito sa upo na kilawin. Marami pong salamat.